Meron tayong larawan dito na ipinadala ng ating ka-T H na isang masugid na taga-subaybay. Ito ay isang larawan ng kakaibang bagay na kanyang natuklasan sa paligid ng kanyang sinusuring lugar. Nais niyang malaman kung ito nga ba ay isang markang iniwan ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan sa kanilang itinagong kayamanan. Sa unang tingin ko pa lamang sa bagay na ito, masasabi kong ito ay walang dudang isang bagay na gawa sa semento at base sa itsura nito, ang naturang sementong bagay na ito ay may kalumaan. Para sa mga baguhan, ang kalumaan ng isang bagay ay isa sa mga importanteng basihan sa pagkilatis ng isang lehitimong marka. Pagdating naman sa hugis nito, masasabi ko na ang dati nitong hugis ay kwadrado. Mapapansin natin na ang kanyang bahagi na ito ay parang kamakailan lamang na binasag. Kitang-kita na rin natin dito sa larawan ang isang basag nitong piraso. Ito ay maaaring binasag ng ating ka-T H na nakahanap sa bagay na ito dahil sa pag-aakalang may nilalaman itong mahalagang bagay. Ganon din naman ang siyang aking gagawin kung ako ang nakahanap sa bagay na ito. Kapag tayo ay nakaengkwentro sa mga liblib na lugar ng mga lumang semento na hugis kwadrado kung saan ay parang kahon o puntod, mas maiging basagin natin ito sapagkat meron na akong ilang mga karanasan kung saan may mga lumang sementong aming binasag na naglalaman ng mga mahalagang bagay. Marami na ring ibang mga grupo ng treasure hunters ang madalas gumawa sa estilo na ito at meron din silang mga nakuha. Ngunit hindi naman lahat ng mga sementong bagay na ating matatagpuan sa mga liblib na lugar ay may nilalamang mahalagang bagay. May mga sementong bagay na sadyang wala talagang laman, tulad na lamang ng naturang kwadradong sementong ito na natagpuan ng ating ka-T H sa kanyang lugar.
Sa ating patuloy na pagsusuri sa sementong bagay na ito, mapapansin natin na hindi gaanong malaki ang sukat nito. Base sa aking estimasyon, ang sukat sa haba at lapad nito ay nasa mga labing limang pulgada lamang. Ganun din ang aking estimasyon sa taas nito. Base sa aking mga karanasan, mas mataas ang posibilidad na may laman ang isang sementong bagay kung meron itong malaking sukat. Ito ay isang malaking sukat at napakabigat kung saan ay hindi basta-basta magalaw sa kinalalagyan nito. Kaya kung ganitong uri ng sementong bagay ang iyong nadatnan sa kalagitnaan ng isang liblib na lugar, huwag ka nang magdalawang isip na basagin ito. Wala naman sigurong magagalit o nagbabawal kung ito ay iyong wawasakin ng pira-piraso. Kung ang sementong bagay naman na iyong natagpuan ay nakabaon sa ilalim ng lupa, lalo na kung malalim ang pagkakabaon nito, napakataas ang posibilidad na ito mismo ang siyang naglalaman sa deposito. Kaya ang madalas kong payo sa nakakahukay ng mga sementong bagay sa ilalim ng lupa ay ang basagin ito. Sadyang maraming mga baguhan na kapag sila ay nakahukay ng sementong bagay sa ilalim ng lupa, ang karaniwan nilang ginagawa ay ang iwasan ito. Iiwasan nila ito para maipagpatuloy ang kanilang paghuhukay kung saan ay isang napakalaking pagkakamali. Ang hindi nila alam ay nadatnan na pala nila ang depositong kanilang hinahanap. Sa ating patuloy na pagsusuri sa sementong bagay na ito, mapapansin natin na may mga batong medyo nakabaon sa ibabaw nito. Masasabi ko na ang mga ito ay bahagyang nakabaon dahil ang bawat isa sa mga ito ay may ipinapahiwatig na kahulugan. Ang mga batong ito ay kumakatawan sa mga malalaking bagay na ating matatagpuan sa paligid ng naturang lugar. Napakalinaw naman na ito ang pinakamalaki sa tatlong bato dito sa ibabaw ng sementong ito. Ang basa ko dito ay nagpapahiwatig ito ng isang malaking bagay na ating matatagpuan sa paligid lamang ng lugar. Kaya ang aking espekulasyon dito ay isa itong napakalaking bato. Maaaring ito ang pinakamalaking bato na ating matatagpuan sa paligid ng lugar.
Ang katabi naman nitong bato sa kanan ang siyang may pinakamaliit na sukat sa tatlo. At ang kakaiba dito ay meron siyang hugis na parang pyramid. Ang aking naging pagbasa naman dito ay maaaring nagpapahiwatig ito ng isang lumang bahay. Pero kung hindi isang lumang bahay, ipinapahiwatig nito ang isang lugar kung saan pansamantalang nagkampo ang mga sundalong Hapon. Ang pangatlong bato naman dito sa kaliwang itaas na bahagi ay masasabi kong sumasagisag ulit ito ng isa pang batong marka na ating matatagpuan sa paligid ng lugar. Kung pagmamasdan natin ito ng malapitan, mapapansin natin dito na meron siyang isang butas. Kaya maaaring ang batong ipinapahiwatig nito ay ating makikilala sa pamamagitan ng isang butas nito bilang marka. Masasabi kong may pang-apat na bato dito sa nabasag na bahagi ng sementong ito. Kung meron, kahit hindi na natin ito magawang suriin, sapat na ang mga palatandaan na ipinapahiwatig ng tatlong mga natirang batong ating sinuri, sapagkat sa tatlong mga batong ito, isa dito ang sumasagisag kung saan nakabaon ang deposito. Ang lugar kung saan nakabaon ang nakatagong deposito ay nasa isang batong may butas. Para sa mga baguhan, ang isang bilog na butas bilang marka ay karaniwang may kaugnayan ito sa lokasyon ng nakatagong bagay. Marami ng mga treasure hunters ang nakakuha ng mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon dahil sa mga butas bilang marka. Isa lamang sa mga ito ang tungkol sa isang dayuhang Koreano na nakakuha ng diamante. Ito ay kanyang nakuha sa loob ng bilog at malinis na butas ng isang malaking bato na hugis kabute. Kung ako at ang aking grupo ang siyang magsasagawa ng operasyon base sa naturang marka na ito, ang una naming gagawin dito ay ang tukuyin ang tatlong mga bagay sa paligid. Ang una ay isang napakalaking bagay sa paligid na maaaring isang bundok o bato. Ang pangalawa naman ay isang lugar na dating kinatatayuan ng isang lumang bahay. Kung hindi isang lumang bahay, maaaring ito na rin ay isang lugar kung saan pansamantalang nagkampo ang mga sundalong Hapon.
At ang pangatlo ay isang batong marka na may butas. Ang pagkakaayos ng mga bagay na ito sa lugar ay maihahalin tulad natin sa pagkakaayos ng mga bato dito sa ating marka. Ang pinakamadaling hanapin dito ay ang lugar na kinatatayuan ng lumang bahay o kung saan pansamantalang nagkampo ang mga sundalong Hapon. Kaya masasabi ko na dito tayo mag-uumpisa. Itanong lamang natin ito sa mga residente, lalo na sa mga matatanda na siyang higit na nakakaalam sa kasaysayan ng lugar. Kapag nagawa nating tukuyin ang dating kinatatayuan ng isang lumang bahay o kung saan pansamantalang nagkampo ang mga sundalong Hapon, madali na lamang nating mahahanap ang pangalawang bagay na isinasaad ng ating marka, sapagkat ang pangalawang bagay na ito ay malapit lamang dito. Ito ay isang napakalaking bagay kung saan ay maaaring isang bundok o bato. Ang pangatlong bato na may butas ay napakadali na lamang hanapin kung nagawa nating tukuyin ang dalawang naunang bagay. At sa pangatlong bato na ito ay dito natin matatagpuan ang nakatagong deposito. Maaaring ito ay nakapaloob sa naturang bato o nakabaon sa ilalim nito. Pero mas higit natin itong makukumpirma kung ating matagpuan ang naturang bato at masuri ito. Dahil sa hindi pa gaanong sinusuri ng ating ka-T H ang buong paligid ng kanyang lugar para hanapin ang tatlong bagay na tinutukoy ng markang ito. Hanggang dito na lamang muna tayo sa video na ito. Kaya maraming salamat sa inyong panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.